Yo, largo na ni ayg sigig pakaulaw, rakag luto nga nabahaw tas ang utok mo hungaw. Di makaon sa iro, di isagol sa pasaw. Kung di ka magpaubos, di ka pwede sa babaw. Lahi nga klase nadala, di angay matingala. Lad'angon ng timplada para better ang kanta. Wala sa menudo, mga taong garboso ug di ka pasensyoso, adto nalag usyoso. Imong problema way sapatos, ang uban walay tiil, pero naning kamot sa kinabuhi maski nagtiniil. Di ka huyang gusto lang nako nga mubangon pata, bangon dira og trapuhi ang imong mga mata. Kung wa nakakabalo kung kinsa ang maduolan, maskin pisi nga lisod na jud na magunitan, maskin unsa pa man ang lisod nga maagian, huna nga anaay Diyos nga masangpitan.
Usahay lami lang jud na mo bitaw, usahay lami lang jud na mo tilaw, usahay lami lang jud na mo siyaw sa kinabuhi ang problema na lang namo ayaw. Usahay lami lang jud na mo bitaw, usahay lami lang jud na mo tilaw, usahay lami lang jud na mo siyaw sa kinabuhi ang problema na lang namo ayaw.
Pwede pahuway pero walay undangay, abante tas kinabuhi dili magpinamay. Nakalimot na ba ka? Sadyang nalimtan lang ka. Itong mga taong gilimbungan o gigamit ra ka. Maunang naa kay problema kay gitistingan ka. Nakatago nga abilidad aran ning gawas na. Nakakupot sa depresyon halabuhi na dira. Daghan kaayo og paagi bisan unsa basta. Maoy gusto nila, minti ka nakahapa. Gulaton ka sa istorya aron ikaw muyaka. Maong tigumi lang sa mga istoryang pataka na manaw nga nimo sila sa imong mga kasa. Ayaw pa apekto, walay taong perpekto. Kasagaran maagian ang ngilad nga komento. Ubay na jud na nagpuyo sa balay kumbento. Ning luhod ang mga tao sa gamana ebento.
Usahay lami lang jud na mo bitaw, usahay lami lang jud na mo tilaw, usahay lami lang jud na mo siyaw sa kinabuhi ang problema na lang namo ayaw. Usahay lami lang jud na mo bitaw, usahay lami lang jud na mo tilaw, usahay lami lang jud na mo siyaw sa kinabuhi ang problema na lang namo ayaw.
Rakag malipayon pero di nimo damdam. Naginusara sa kwarto ug naglugmok na lang. Itong mga taong nagmahal nimong di na madumduman. Mga pananaw nimo sa tanan walay pakialam. Sabtan di ka dira kay naagian ako na. Gilabanan gidasigan ug mas gilig-on ako na. Maskin dili madali basta salag lang og salag. Kung matisod og maglisod kay palag lang og palag. Sa tanan tao na adunay depresyon nga giagian mo, nilurat sa kinabuhi og lisod ang maagian. Sa dapit nga wa ka kabalo kung kinsa ang kalaban, mis nindot mabuhi basta lang ikaw lang kay mulaban.
Usahay lami lang jud na mo bitaw, usahay lami lang jud na mo tilaw, Usahay lami lang jud na mo siyaw sa kinabuhi ang problema na lang namo ayaw. Usahay lami lang jud na mo bitaw, usahay lami lang jud na mo tilaw, usahay lami lang jud na mo siyaw sa kinabuhi ang problema na lang namo ayaw.
Usahay. Usahay.